Bali ito lang lahat ang huli natin mga idol, oh. Dahil nakadalawang latag lang tayo kasi ang lakas ng alon, no? Biglang lumakas yung alon at ang lakas din ng agos. Kaya ay nakadalawang latag lang tayo. Dito tayo ngayon mga lambat mga idol, oh. Sa baba tayo mga lambat. Medyo makapal ang ulap at saka mahangin na rin. Yun, oh. Oh. Ito na naman tayo mga idol. Muli na naman tayong susubok. Dating gawi at dating spot. Dito mga idol ay medyo kalmado pa yung dagat. Ito yung aking unang area. Bali mag-aalas 6 pa ng umaga ngayon. At solo fishing lang to mga idol. Wala kasi akong kasama kasi yung kasama ko dati ay may trabaho ngayon, kung kaya ako lang mag-isa. At tara, let's go! Pero bago ang lahat ay shout out muna sa nagsusubscribe sa aking channel at saka sa lahat ng mga silent viewers ko dyan. Maraming, maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay baka naman masubscribe nyo at napakalaking tulong na yan. Bali mag-aalas 6 pa ng umaga ngayon mga idol at nagsisimula ng dumilim ang paligid dahil sa makapal na ulap. Dito mga idol ay hindi pa gaanong malakas ang alon at ang agos ay ganun din. At ito na nga yung ating unang huli sa ating unang area. Timbungan. Timbungan lang at may mga sapsap din mga idol. Ito lang ang ating nahuhuli sa unang area. Napakadalang talaga. At tara, tatanggalin muna natin to at nang makalatag tayo ng pangalawang area.
Tanggalin muna natin to.
Bali ito lang lahat ang nahuli ko mga idol, oh. Mga 4 na piraso lang, pero okay na rin to. Pasalamat pa rin tayo.
Dito tayo. Diyan sa baba.
At dito mga idol ay nagsimula ng lumakas ang hangin at malakas na rin ang agos. Kung kaya ay nagdadalawang isip na ako mag-arya ng aking lambat. Pero sinubukan ko pa rin mag-arya ng isang bisis mga idol. Hindi ko na nga nabidyohan yun mga idol. Kaya yung nangyari ay naanod yung aking lambat at walang huli. Kaya nagpasya na lang akong umuwi dahil napakadelikado na.
Bali ito lang lahat ang huli natin mga idol, oh. Dahil ano, nakadalawang latag lang tayo kasi ano, ang lakas ng alon, no? Biglang lumakas yung alon at ang lakas din ng agos. Kaya ay nakadalawang latag lang tayo. Ayun, oh. Ang lakas ng alon mga idol. Doon namumuti na dahil sa lakas ng alon. Dito ko, lilinisin ko na lang to dito. Yan ang lambat ko. Yan. At hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Baka sa susunod ay swiswertihin tayo. Hindi natin pipilitin dahil wala tayong kasama. Nahirapan ako kanina, wala pang huli. Yung aking lambat ay naanod na dahil sa lakas ng agos. At tara, linisin lang muna natin to. Tara, let's go.